Hi! Naghahanap ka ba ng patok na business ngayong 2025? Technology business na merong unique concept at gamit lang ang cellphone mo ay pwede mo nang i-operate nationwide? Alam mo ba na ang services industry ang isa sa pinakamalaking industry sa buong Pilipinas na umabot ng 13 million market value? Pero 95% nito ang hindi pa na-digitalize. Ngayon, merong business opportunity na kayang i-translate ang 95% na ito into digitalization. Magandang business opportunity, di ba? Okay lang ba na makihati ka sa malaking market value na ito? Let me introduce to you, App Your Serbisyo. Through our app, madali na ang maghanap ng mga services and service provider na kailangan ng mga Pilipino. From personal care services, home services, maintenance, professional services, and many more. Ang maganda dito, sa halagang 4988 ay pwede ka nang maging Neopreneur at kumita tulad nila. As Neopreneur, matutulungan mo na ang mga service provider na ma-enlist ang mga services nila sa AYS app. At every time na mabubook sila ay kikita ka ng 5% lifetime and every booking. At hindi lang yan, kapag nag-book ang mga napadownload mo ng app at kikita ka ng 5% and every time na nag-book sila ng services. Gandang kitaan, di ba? Good news! Nag-i-expand kami ngayon at open for new partner. Kaya kung gusto mong malaman ang next tech big business sa buong Pilipinas, message mo lang ako and be the next pioneer Neopreneur dyan sa area mo.